Alright, so mga lodi guys, so welcome back sa ating channel natin ngayon guys. So ngayon naman, meron natin ilalagay na GTA kasi dinelete ko yung GTA ko sa game ko guys kasi nagka-crash na nung ina-add ko yung Hailey Uno. So dapat pagsasabayin dapat natin yung Hailey Uno tsaka yung Jersey Dorobo tas Sipag at Tiyaga. Sipag at Tiyaga guys, gagamitin natin ng patak na yun guys sa Indang Cavite to Trece Martires. Trece Martires is sa Cavite guys, Cavite. Cavite pa rin daw yun guys kasi na-invento lang yung ride na yun guys. Kay RMLB 340PH na sa YouTube niya. Di ko masyado maalala yung pangalan ng jeep. Hanapin na natin sa YouTube guys para malaman na kung saan natin nakuha yung Indang 13. Trece Martires guys, magkaiba ang 13 sa 13. Ang Trece Martires, ang spelling ng 13 nila TRECE. Pero ang 13 sa palabas TRS, ay ano, mali. Ulitan na natin guys ha. Ang Trece Martires, spelling ng 13 ng Martires TRECE. Ang spelling ng 13 sa palabas is ano siya. Ang spelling ng 13 sa palabas TRESE. Di ba magkaiba? Trece Martires, 13 sa palabas. Basta magkaiba yun guys. Yung nga nag-import ako ng ano guys, ng modpack ni JP. Nagka-crash kasi sa akin yung modpack ni JP. Kaya hindi ko alam guys kung bakit anong sa hinihin ng crash niya. Siguro sa Kendaraan yun guys, kasi sinabi nun ng ibang tao doon nila, Kendaraan daw yung nagka-crash sa kanila. So hindi ko lang alam kay JP kung anong problema kung kay JP, bakit nagka-crash lagi sa kanya. Ito yung nakaraan natin ginamit ka sa ano, sa ano yata to guys eh. Recto Avenue to vice versa via ano nga ba yun? Siguro ano yun eh. Pero basta may pangalan na pero hindi ko na maalala masyado. So yun nga, gawin muna natin guys. Import muna natin yung ay ano, install muna natin tong Tleo Fla. Ayan. So install na natin to. Ayan. Hintayin lang natin kasi hindi na naman natin to kailangan skip to guys. I-skip ko lang to guys sa import. Pa nag-i-import ng modpack.
Ayan guys. Ayan. I-copy muna natin siya. Ilagay natin sa Android data. Tapos i-paste na natin dito. Ang password nito ay 1 lang. Just 1. It's just 1 lang. Walang 1, 2, walang 12, walang 11, walang 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Basta 1 lang password niyan. Ayan mga KGP, para mas madali yan to kung tayo makapaglaro ng ganito. Okay. So bago muna natin to laruin to guys, mag-add muna tayo syempre ng jeep natin. A-add muna natin yung jeep. Ang jeep na yan natin, Heli Uno, Jersey Dorobo, at Sipag at Tiyaga. Yan. Sipag at Tiyaga guys. Ang Sipag at Tiyaga guys, isa rin siyang patok na kasama sa older mods. Older na daw yun guys, lumang mod na daw ng patok yun. Isa rin doon guys sa jeep ni Levis First ata guys, yun yata yung lumang jeep eh. Levis First. Ang di nyo alam na spelling ng Levis First. Ang spelling ng Levis First, L-A-E-V-I-S. Tapos first. Yun ang spelling ng Levis First. As ang pinakalumang doon guys is yung Morales. Morales Patok. Morales Motors yun guys tawag doon. At may tanong lang ako sa inyo guys. Alam nyo ba yung motors na tinatawag na Armac? Alam nyo ba yun guys? Armac Motors. Yun ang ginagamit sa ano guys, sa 4BC2 na engine ng muffler. Ginagamit yun sa 4BC2. Ayan. So TXT tool tayo guys. So tatanggalin ko yung mga, hindi naman natin nag-open ng TXT tool. Ayan. So open muna natin siya. Yung TXT, TXT. Kasi add natin dito yung ano. Add natin dito yung ano guys, yung ano. Sandali, yung add natin dito yung unay muna natin si ano, Jersey Dorobo. Ayan. Unay muna natin siya. Yung TXD, Chris Sibling, wag niyo babagin ang pangalan. Use pass overwrite, tas correct capital letters in names, tas on nyo lang yung enable comment, tapos go na tayo. So skip na natin to ha. Skip na natin to kasi medyo mahaba to. Ayan guys, so malapit na matapos yung ating import natin guys, 93 na to. 45 na yung item na in-import niya. So 45, 46, 47, 48. Ayan, okay na siya ngayon. So ang gawin natin guys, ang gagawin muna natin after ng Cops Mule, ang gagawin muna natin dito guys, import na natin yung ano guys, yung Sipag at Tiyaga muna. Ayan, Sipag at Tiyaga Bravura TXD. Ganun ulit guys, so skip na natin to pagtapos ito. Let's skip. Ayan, so medyo matagal to guys.
Ayan, so guys, tapos na siya ngayon guys. So ang gawin muna natin guys, di natin na yan i-rebuild yung cache. Kasi yun ang aking wallpaper ang phone ko. Ayan. Kinuha ko lang ata sa Google. GTA IMG tool. Open IMG. Then, go tayo sa other. Skip na natin to. Ayan, so ganun na lang tayo sa add favorite play skip. So, yan na ulit guys, pick tayo ng dalawang, meron dalawang DFF dyan, pony, tsaka yung taxi. Select na lang natin, tapos skip na natin siya guys, off, pa nag-rebuild na tayo. Ayan, so guys, okay na siya ngayon guys sa F5 play ulit, tapos ganun na ulit guys. Ang select naman natin Jersey Dorobo. Then, go na tayo sa DFF. Ayan, so tapos na siya ngayon guys. So ngayon naman na sa muffler naman tayo, skip na natin yung muffler guys. Kung anong gusto na natin, so skip na natin itong muffler. Ayan, so guys, na-add na natin siya ng <laughs> muffler natin. So ngayon naman guys, GTA IMG tool natin ngayon guys. So SA Audio Fixer din.